Basyo. Ganyan ang nakita ko sa mga mata mo isang umagang kumatok ka sa pintuan ng aking bahay. Walang laman na siyang refleksyon ng tiyan mong kumakain. Hindi ka man magsalita, nababasa sa mga palad mo ang mga katagang palimos po, pambili lang ng pagkain. Tinanong kita kung may iba ka pang kasama. At ang tanging sagot mo ay isang iling na siyang tanging nakayanan ng payat mong katawan. Sa isip ko, may kasama ka. Hindi ka nag-iisa dahil kakambal mo na ang gutom na iniwan ka sa mundong ito. Ipinagbukas kita ng sardinas at muli kong tiningnan ang mga mata mo. Tanging refleksyon ng binubuksang sardinas ang nakita ko. Kung mapapanatili ko lang ang imaheng iyon sa mga mata mo, gagawin ko. Kung mabubuksan ko lang ang mga dilatang utak ng mga taong maabuso sa kapangyarihan, gagawin ko. Pero lata lang ng sardinas ang kaya kong buksan. Nang matapos mo ang pagkain ay masaya kang tumayo, nagpasalamat at hiningi ang lata ng sardinas. Alam ko kung ano ang gagawin mo sa lata. Kaya ibigay kong lahat sa iyo ang naipon kong basyo. Bigla kong naalala ang kabataan ko. Nangongolekta rin kami ng mga lata noon para gawing laruan. Dahil wala kaming pambili ng laruan. Ikaw, na isang bata, nangongolekta ka ng mga lata para ibenta dahil wala kang pambili ng pagkain. Sa susunod na papadpad ka rito, tuturuan kitang gumawa ng laruang kariton gamit ang mga lata. Tuturuan kitang maglaro at magbubukas ulit tayo ng sardinas. Hanggat may mga tulad mo, mananatili akong isang kapitan. Salamat.